Yon mga paps, update dito sa ating uh, sisiw na forty-five days. So sila ay uh, eight days old na ngayong araw. So umaga. Ayan, mapapansin nyo, medyo sexy ka na. So yung sukat ng ating kulungan ay three feet. Ayan, three feet. Tapos pahaba na ten feet. So yan oh, ang ganda ng katawan mga paps. Oh. So tatanggalin na siguro natin yung sapin kasi may makikita ka dito, yan oh. Hinihingal na katawan nila. Ayan oh. Ganda. So bago yung supplier natin ito. So unang, ayan oh, hinihingal na oh. So nagtanggal na ako kahapon ng sapin, kabilaan. Yun. Sa dito, pero yan oh, hinihingal pa rin. Siguro papatay na natin yung ilaw pag umaga. So fifty watts na nga lang yan eh, sa hundred heads, pero yan hinihingal. So, magtatanggal na tayo ng sapin, saka sobra na rin yung ipot nila. Kung magsasapin pa tayo, so magpapalit tayo ng magpapalit. Ngayon araw mga paps, ay magtitimbang tayo. So yun nga, magtitimbang tayo ngayon. So yung dating luwag, yung medyo sikip na. So sa nakikita naman natin mga paps ay, so medyo uniform naman yung paglaki nila. So ilang piraso lang yung nakikita ko na uh, hindi masyadong lumaki. So may marinig kayo dun sa dulo na isa na naghahalak. Pero kayang-kaya yan gamutin kasi hanggang ngayon naman ay nakaano pa sila, naka strip. So maganda rin yan sa halak mga paps. Ayan, okay naman yung laki nila. So magtitimbang tayo, average lang. Siguro kuha lang tayo ng sampu, random. Timbang natin. So ito mga paps, gamit na lang tayo ng uh, crate. So nakatara naman na yun dyan. Kuha tayo ng sampu lang. So random lang, kung ano yung madampot natin, yun lang yung titimbangin natin paps. So, so malalaki. So halos lahat naman sila ganyan yung size. So bilang na bilang lang yung medyo naiwan. Ilan na? two, four, six, seven, eight, nine. So ito medyo maliit to. ten. So yan, kuha tayo ng sampu, tapos timbang natin. So yan mga paps, hinihingal nga eh. Oh. Hinihingal na. Magtatanggal na tayo ng sapin. two point four. two point four yung sampu. Tama ba? sampu, two, four, six, eight, ten. Ayan, sampu. two point four. So mamaya compute natin yan. So dahil nga nakapagtimbang na tayo mga paps, kumuha lang tayo ng ten percent ng ating mga sisiw. So hindi na natin kailangan timbangin sila lahat kasi napakarami niyan. Pero pwede naman natin gawin kung matyaga tayo at marami tayong oras. So para makuha nga natin yung average weight, average weight ay uh, yun ginawa natin, kumuha tayo ng sampu So para makuha natin yung pinaka-average weight ng ating uh, batch ngayon ay kailangan nating uh, i-compute yon. So bali kailangan nating i-add-add o pagsamasamahin yung uh, mga timbang nung kukunin natin na sampu. So sa ginawa ko, inisang timbang ko na lang, gumamit na lang tayo ng crate para makuha natin yung isahang timbang nila. At nang sa ganoon, madali natin makukompute. So bali pag-compute niyan mga paps is yung total, i-divide lang natin sa number ng sisiw mga paps. At yun na yung magiging average weight ng ating batch. Kaya dito sa kaso natin mga paps ay tumimbang tayo ng sampung piraso at uh, nagtimbang uh, siya ng two point four o two thousand four hundred grams. So i-divide lang natin yan sa sampu at nakuha natin ang two hundred forty grams. So yun yung average natin, two hundred forty grams. So hindi ko na in-exacto, basta two hundred forty grams yung ating average weight in eight days. So titingnan natin yan sa chart ng ating uh, average weight kung pasok ba. So yeah, dito tayo nagbabase. So day eight ay two hundred fifteen grams. So lumagpas tayo, parang pang day nine na yung ating average weight. So magandang indikasyon to na magiging okay yung ating mga manok. So asahan natin na isang buwan lang is may i-harvest na tayo. So yun lang muna hanggang sa ngayon mga paps. Abangan nyo na lang yung mga susunod nating update. Okay, bye!